Guys, ito ang pinipilahan dito sa Quiapo, ang hotdog. Quiapo hotdog. Ayan, yan guys. Ayan. Masyadong mahaba ang pila, guys. Gusto kong pumila pero mahaba siya masyado. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan yung masyadong mabenta rito sa Quiapo. Ayan. Ayan. Maraming nagpapapicture dyan sa babae. Ayan. Ayan. Ayan yan yung mga benta nila dyan, guys. Pipila kayo dyan. May pila siya. May pila. Dahil dito sa Jumbo Cheese Jolly Hotdog. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Marami siya. Masyadong sikat yung bata. Yung nagtitinda. Pinipilahan kasi yung tinda nilang Jolly Hotdog. Doon. Ayan. Gusto kong pumila pero ewan. Ayan, yan. Ayan yung picture. Ah, ayan. Ito yung mga nakabili na, guys. Ayan, ayun oh, marami siya masyado. Ayan yung mabenta niya. Hotdog. Ayan. Ayan. Ayan, marami nagpapapicture sa kanya, guys. Shout out naman dyan, be.
Bibili naman tayo.
Ayan. Ayan yung mga pila niya, oh. Ayun yung wala pang cheese. Ayan. Ayan yung mga ano nila. Ayun. Pag ano na, ayan na guys, maraming cheese. Ayan, naubos na agad guys. Kanina marami yan, oh. Dito lang yan sa Quiapo, Manila. Ayan. Nakikita ninyo marami siyang tao. Mga nakapila yan, bibili yan ng hotdog. Ayan.
Shoutout, Neneng B.
Ayan.
Okay na, thank you.
Ayan, oh, ayan na siya, guys. Ayan. Ayan yung hotdog, ano nila. Ayan. Pipila ka dyan. Nagbibigay ba ng number? Kuya, nagbibigay ba ng number para pumila? Nagbibigay ba ng number para pumila? Pila lang. Ilang ikot lang. Madali naman eh, kasi marami siya. Ayan. Asan na yung nagtitinda rito? Ayan yung babae. Ayun yung ginagawa nila, guys.
Marami nagpapapicture doon sa tindera niya. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan. Talagang nagpipapicture sila dito sa nagtitinda. Ayun siya, oh, yun.
Hindi lang sa tayo dun, eh.
Ha? Ayan, ang sarap. Mukhang masarap. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan, ayan. May YouTube channel din pala siya, Neneng B. Ayan, si Neneng B.
Picture lang po.
Kaya, bet mo daw to is
Kaya, yan, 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 pipila. Mamaya magpapapicture ako dyan kay Neneng B.
Buksan na daw ba?
Marami sa kanya nagpapapicture. Ayan. Ayan.
Kaya mo ba? Hawak, hawak. Bibili tayo ng
Dito na siya.
Ay, naka-brace pala siya.
Ayan, yan. Ayan guys, si Neneng B, ang sikat na batang nag-viral sa Hungry Overload. Ayan. Sa Hungry Overload. Ayan, oh. Dami, oh. Ayan, guys. Ayan. Ayan.
Kay Neneng B na sinasabi nilang sikat na batang nagtitinda ng hotdog. Ayan. Ayan guys. Ayan.
Pangalan nun si
Nakijoin din ako sa pila guys. Kaya masyado silang marami. Ayan. Andito yung bata na eto kasi ayan, umiikot ang pila guys. Ayan, ayan, may pila.